Ah, nagpapasalamat tayo sa lahat ng mga guro sa serbisyo nila sa bayan natin at ah, nagpapaabot tayo ng ah, suporta ah, sa kanila na maging matatag sila sa hamon ng ah, pagpapaaral ng mabuti sa ating mga learners at ah, nandito lagi.
Very happy now na may boses na tayo. Napapakinggan nila ang boses ng mga guro. We lift our Filipino peoples from poverty.
Kahit sa sa oras ng kagipitan, sa oras na may pandemya tayo, tayong mga guro ay merong magagawa. Kaya po ako ay natutuwa po na isa tayo sa mga nakadalo dito at nagkaroon ng konsyerto para sa ating mga kaguruan para maipadama ng ating Pangulo ang kahalagahan naming mga guro.
Sobrang saya kasi alam mo, parang ito yung first time ko eh, in my ten years of teaching, this is my first time to be in this kind of celebration. Talagang overwhelming and nag-uumapaw yung kasayahan naming mga teacher. Maraming maraming salamat sa ating Pangulo, sa ating Vice Presidente, kasi yung ganitong klaseng programa, napakalaking
Papasalamat tayo sa lahat ng mga guro sa serbisyo nila sa bayan natin at ah, nagpapaabot tayo ng ah, suporta ah, sa kanila na maging matatag sila sa hamon ng ah, pagpapaaral ng mabuti sa ating mga learners at ah, nandito lagi ang Department of Education at ang buong national government, ah, kasali ang mga local government units natin na susuporta sa ating mga guro at mga paaralan.